Magandang umaga mga kalakwatsa sa mga Bisaya, maayong buntag kaninyong tanan. So nandito tayo ngayon sa tindahan natin. So kasi walang pasok, tinda muna tayo. So hinugasan natin itong mga paso kasi puro na alikabok. Sayang naman pag hindi mabinta. So samantalahin natin tong malakas na ulan. So may mga nakikita tayong dumadaan, naliligo sila sa ulan. So guys, wala nang alikabok, malinis na. So ito binibenta natin ng tig 20 pesos. 20. Masaya yung mga bata na nagbabike. Ayun guys, pati aso, sinama na rin sa ligo sa ulan. Ayun, marami na rin dumadaan. Marami naliligo, ayun guys, oh. So tuwang-tuwa sila na naibsan yung init kasi kaninang umaga mainit. Tapos ngayon naman ay umulan yung hapon. Kaya tuwang-tuwa sila na wala na yung init. Ay, God bless. Mga estudyante ko guys, nag-bless. Ganyan kabait yung mga estudyante namin. So yun lang ang school namin guys, tapat lang ng tindahan ko. So dyan ako nagtuturo ng grade 5. So pag walang pasok, dito ako sa tindahan ko nagbabantay para kahit papaano may kunting kita. Ayos, sinamantala yung ulan. Sayang. Malaking tulong talaga tong ulan guys, kasi maliban sa nawala yung init, nakakahugas pa tayo ng mga paso natin na paninda kasi napuno na ng alikabok.
So medyo humina yung ulan guys, kaya unti-unti na rin umuwi yung mga naliligo. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa paglilinis na itong mga paso natin. Kaso parang hindi natin malinisan na lahat kasi konti lang yung tubig na naipon natin. So bukas naman pag umulan, sana malinisan natin lahat kasi para maibenta natin. Sayang kasi pag hindi maibenta, sayang din yung puhunan. Ayan yung estudyante natin. Nag-bless sila. Nakikita dito. May klase man o wala, pag nakita ka, nagbi-bless sila. So pag ganito guys, ay 50 pesos ang benta natin. Galing.
SM po.
Ha?
SM.
Ba? God bless. Okay, God bless.
Sir, nag-bless na ako kanina umaga.
Okay, ingat kayo.
Bless ulit.
Ayan ang mga estudyante ko guys. So, kakagraduate lang nila ng grade 6. So, talagang nagbi-bless sila. So, ang mga paninda kong mga paso guys ay naghalaga ng mula 10 piso hanggang sa 50 pesos. Yung maliit ay 10 piso, yung pinakamalaki na nakikita ninyo ay 50 pesos. Yung hawak ko naman ay 40 pesos.
A few moments later.
So naubos na yung tubig nating panghugas ng paso guys. So ito lang yung nahugasan natin. So konti lang, wala pa sa kalahati. So sana ulan din bukas para makaipon tayo ng tubig at makahugas ulit tayo ng mga paso na paninda natin. Ito yung video natin ngayon. Sana nagustuhan ninyo. Maraming salamat. Ingat kayong lahat.